Nahuli lang, nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. O ito, sa inyo to. Wala na po kayo mabobola <laughs> ngayon. Oh, mga iyakin. Kayo na ang nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kahol ng kahol. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan. Basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagka-cutting ribbon niyan. Pagpalpak, ang ituturo nila, DPWH. Itong DPWH naman ngayon, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, may umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh. Sino ngayon ng ano, kahol ng kahol? Oh, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng taong bayan dyan eh. O ito, Mocha. Ano muna sabi ng mga tao? Ano,
Sabi ni G. Herao, meron. Sabi ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila. Sabi ni Bri Jai, Tomo. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila.
Oh, see, hindi pwede.
Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman.
Iyo.
Sabi ni Daday Ventus, naku, galit na sila. Oh, may kickback sila, sabi ni Cherry Con.
Oh, yan. Yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh.
Kung nakikialam.
Oh, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Yan ang, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd District. O, hindi raw nila alam yan. O, kayo humusga, mga taga 3rd District nga pala.
Opo, naku.
O, hindi raw nila alam yan. O, nako. Eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, 19 million, may picture-picture pa sila.
Ay, naku. May pangalan nila.
Oo, eh, di ba? O, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga akong nakita, eh, mga barangay hall, may pangalan pa ng congressman eh.
Ay, oo, malaki po.
Oh, may initial eh. Oh.
Oo, di ilaw pa yun, Yorme.
Oo, kaya eh pagka ngayon indulto, ang ipinapako sa krus, DPWH. Oo. Eh nauunawaan nyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ng congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayo napapatunayan. O, pero ang katotohanan sa practice, no, O, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. O, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, shout out dyan, Mocha, sa mga manonood natin, ha. O, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out ha, sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kahol daw kayo ng kahol eh. <laughs> Alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, di ba na aso, pero maingay.
Maliit pero Maingay.
Yun, alam ko, kahol ng kahol yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? O, yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba'y nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naiayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit, Mocha?
Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit.
O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit?
Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to City Hall.
O, tama. O, yan.
Alam na alam nila eh.
Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o sa mga congressman na nag-excuse ngayon na manggagawa lang daw sila ng batas? O.